Maligayang pagdating sa channel na Ang Bibliya Para sa Lahat. Ako ang lumikha at namamahala sa channel na ito. Dito, makikita mo ang mga kawili-wiling nilalaman tungkol sa mga kwento sa Bibliya. Mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell upang hindi makaligtaan ang anumang video.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Sa video ito ay ating pag-usapan kung ano ang pinagkaiba ng Israelita sa mga Hentil. Pag-uusapan din natin dito ang tanong na totoo bang ang mga Pilipino ay ang bagong Israel o mula sa The Lost Tribes of Israel? Siguruhin mo lang na panoorin hanggang huli dahil naroon ang pinaka-message ng video ito. Naisipan kong gawin ang video ito para mapaisip ka rin ng alternatibo kung ano ang paniniwalaan mo. Sa mga nakaraang video kasi ay marami ang nagsasabi na ang mga Pilipino daw ang bagong Israelita ngayon. Hindi ko na babanggitin kung saan nanggaling ang idea o teoryang ito dahil alam na this, at isa pa ay hindi sila ang target ng videong ito kundi kayong mga viewers. Umpisahan nating talakayin ang ibig sabihin ng Hentil o Gentile. Ayon sa Britannica.com, ang salitang Hentil ay tumutukoy sa mga taong hindi Hudyo. Ito ay nag-uugat sa salitang Hebreo na goy, na ang ibig sabihin ay nasyon at aplikado sa mga Hebreo at sa ibang nasyon. Ang katawagan naman sa plural o higit sa isa sa salitang Hebreo ay Haguyim, na ang ibig sabihin ay mga nasyon. Mga nasyon sa mundo na hindi Hebreo. Ang katumbas naman nito sa salitang Latin ay gentes, at kapag sa English ay Gentile kapag singular, at Gentiles kapag plural. Sa Tagalog, ito ay Hentil. Itatak po natin ito sa ating isip. Ang salitang Gentile ay hindi pa nabuo noong panahon ni Noah hanggang sa mga sumunod na lahi nito. Ito ay nabuo lamang noong nagkaroon ng tinatawag na Israelites. Noong nagkaroon ng Israelita, ang turing sa mga taong hindi Hudyo ay mga Gentiles. Para sa mga Israelita, ang mga Gentiles ay mas mababa ang uri kumpara sa kanilang lahi. Maituturing ang mga Gentiles na katumbas ng aso dahil sila ay maituturing na marumi dahil sa kanilang mga gawain na kasuklam-suklam sa mata ng Diyos. Ang halintulad nito sa Bibliya ay noong isang babaeng Cananeo ang nagpunta kay Jesus para magpatulong. Ito ay mababasa sa Mateo chapter 15 verses 22 to 28. Narito, may babaeng taga-Kanaan na nakatira sa lupain ding iyon ang lumabas at sumisigaw sa kanya na sinasabi, "O Panginoon, ikaw na anak ni David, mahabag ka sa akin. Ang aking anak na babae ay labis na pinahihirapan ng demonyo." Ngunit hindi niya siya tinugon ng kahit isang salita. Nilapitan siya ng kanyang mga alagad at pinakiusapan na sinasabi, "Paalisin mo siya sapagkat sigaw siya ng sigaw habang sumusunod sa atin." Sinabi niya, "Sinugo lamang ako para sa mga naliligaw na tupa sa sambahayan ng Israel." Ngunit lumapit siya sa kanya at kanya siyang sinamba na sinasabi, "Panginoon, tulungan mo ako." Ngunit sumagot siya, "Hindi nararapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon ito sa mga aso." Sinabi ng babae, "Totoo, Panginoon, ang mga aso man ay kumakain ng mga mumong nalalaglag mula sa hapagkainan ng kanilang mga Panginoon." Nang magkagayon, sinabi ni Jesus sa kanya, "O babae, napakalaki ng iyong pananampalataya.
Mangyari sa iyo ang ayon sa ibig mo." Mula sa oras ding iyon, gumaling ang kanyang anak. Sa senaryong ito ay makikita mo ang espesyal na trato sa mga Israelita kumpara sa mga Hentil noong unang panahon. Ngunit siyempre, sa panahon natin ngayon ay pare-parehas na lang tayo dahil nabigyan na ng pagkakataon ng mga Hentil na maligtas sa pamamagitan ng pagtubos ng Panginoong Hesus Kristo sa mundo. Paano ko naman sabi ito? Nakalagay po ito sa Galatia chapter 3 verse 28. Walang pagkakaiba sa Hudyo at sa Griego, walang alipin o malaya man, walang lalaki o babae, sapagkat iisa kayong lahat kay Kristo Jesus. Nakalagay din sa Romans chapter 10 verse 12 ang ganito. Ito ay sapagkat walang pagkakaiba sa mga Hudyo at mga Hentil, sapagkat iisa ang Panginoon na nagpapala ng masagana sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Maging sa Acts chapter 13 verse 47. Ito ay sapagkat sa ganitong paraan ay iniutos sa amin ng Panginoon. Itinalaga kita bilang isang ilaw sa mga Hentil para sa kaligtasan hanggang sa kaduluduluhan ng daigdig. Maliwanag na hindi lamang limitado ang kaligtasan sa mga Israelita dahil maging ang mga Hentil ay nabigyan din ng tsansa para tanggapin ang Panginoong Hesukristo, at ang ginamit ng Diyos na apostol dito o apostol para sa mga Hentil ay si Pablo. Alam kong sa mga nakaraan kong videos ay trinato kong napaka-espesyal ng mga Israelita. Tama po, napaka-espesyal talaga nila dahil sa kanilang lahi nagmula ang Mesaya at sila ang pinili ng Diyos bilang kanyang mga tao. Ito ang kanyang pangako kay Abraham na kanyang pinili at hanggang ngayon ay nakatira pa rin sila sa Israel. Dito natin maiintindihan na tinutupad pa rin ng Diyos ang kanyang pangako kay Abraham. Ngunit nang matapos ng Panginoong Hesus ang kanyang misyon sa pagbawi ng sanlibutan ay naging pantay-pantay na ang lahat. Naging pantay na ang mga natuli at hindi natuli. Maging ang mga literal na Hudyo ay hindi na naging Hudyo dahil sa hindi nila pagtanggap kay Hesukristo. Ngunit kahit ganun pa man ay mas matimbang pa rin ang mga Hudyo, lalo na kung sila ay maniniwala kay Hesukristo. Basahin natin ang sinabi ni Pablo sa mga Hentil. Ito ay nasa Book of Romans chapter 11 verses 13 to 18. Ngayon, ito naman ang sasabihin ko sa inyong mga hindi Hudyo. Ginawa akong apostol ng Diyos para sa inyo at ikinararangal ko ang tungkuling ito. Baka sakaling sa pamamagitan nito ay magawa kong inggitin ang mga kapwa ko Hudyo para sumampalataya ang ilan sa kanila at maligtas. Kung ang pagtakwil ng Diyos sa mga Hudyo ang naging daan para makalapit sa Kanya ang ibang mga tao sa mundo, hindi ba't lalo pang malaking kabutihan ang maidutulot kung ang mga Hudyo ay muling tanggapin ng Diyos? Sila ay para na ring muling binuhay. Maihahambing natin ang mga Hudyo sa isang tinapay. Kung inihandog sa Diyos ang bahagi ng tinapay, ganoon na rin ang buong tinapay. At kung inihandog sa Diyos ang ugat ng isang puno, ganoon na rin ang mga sanga nito. Ang mga Hudyo ay tulad sa isang puno ng olibo na pinutol ang ilang mga sanga. At kayong mga hindi Hudyo ay tulad sa mga sanga ng ligaw na olibo na ikinabit bilang kapalit sa pinutol na mga sanga. Kaya nakabahagi kayo sa mga pagpapala ng Diyos para sa mga Hudyo. Pero huwag kayong magmalaki na mas mabuti kayo sa mga sangang pinutol. Alalahanin ninyong mga sanga lang kayo. Hindi kayo ang bumubuhay sa ugat, kundi ang ugat ang bumubuhay sa inyo. Since pinag-uusapan natin ang mga Hentil at mga Israelita, Idagdag na rin natin ang pagtutuli. May ilan kasi sa ating mga kababayan na nagbubunyi dahil natuli daw sila physically at tinawag nila ang kanilang sariling The Lost Tribes of Israel na di umano ay galing sa lahi ni Shem at Joktan. Totoo bang natuli si Shem at Joktan? Mamaya, pag-uusapan natin ang malaking pagkakamali na naituro sa iyo. Bakit kasi nagkaroon ng pagtutuli? Balikan natin ang bilin ng Diyos kay Abraham tungkol sa pagtutuli. Sinabi sa Book of Genesis chapter 17 verse 11 to 14, "Ito ang magiging palatandaan ng kasunduan ko sa inyo mula ngayon hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Ang lahat ng lalaking ipapanganak ay dapat tuliin pagsapit ng 8th araw mula nang isilang ito. Tuliin din ninyo ang mga aliping lalaki na isinilang sa tahanan ninyo at pati ang mga aliping binili ninyo sa mga taga-ibang lugar. Ito ang palatandaan sa katawan ninyo na magpapatunay na ang kasunduan ko sa inyo ay magpapatuloy hanggang wakas. Ang sinumang lalaki sa inyo na tumangging magpatuli ay huwag ninyong ituring na kababayan dahil binaliwala nila ang kasunduan ko." Dito ay maliwanag na ang pagtutuli ay nagsimula lamang noong panahon ni Abraham. Ibig sabihin nito na lahat ng tao bago sa panahon ni Abraham ay mga supot at kasama na rin dito sina Shem at Ham. Kaya kung sinasabi mong Shemite ka o Japhetite ka, hindi ka patuli. Noong unang panahon, ang mga Hentil ang tinutukoy sa Bibliya na hindi tuli, samantalang ang mga Israelita ang mga tuli. Ginagawa ito kahit 8 araw pa lang pagkatapos maipanganak ng kanilang mga sanggol na lalaki. Ito ay literal na pagtuli, ngunit noong panahon magmula nang maipako sa krus si Kristo, ang tinutukoy na pagtuli sa mga tao para maligtas ay circumcision by heart o pagtuli ng puso. Mababasa ito sa Romans chapter 2 verses 28 to 29. Ito ay sapagkat siya na sa panlabas na anyo ay Hudyo ay hindi tunay na Hudyo. Maging ang pagtutuli sa panlabas na laman ay hindi tunay na pagtutuli. Ang tunay na Hudyo ay ang Hudyo sa kalooban at ang tunay na nasa pagtutuli ay sa puso, sa espiritu at hindi ayon sa titik ng kautusan. Ang papuri sa kanya ay hindi mula sa tao, kundi mula sa Diyos. Noong panahon na sinabi ito ni Paul ay tapos nang naipako si Jesus sa krus kaya open na para sa mga Hentil ang kaligtasan. Ito ang dahilan kaya ang pagtutuli ng pisikal ay hindi na gaanong nabigyan ng importansya dahil mas matimbang ang nilalaman ng puso at isipan kaysa sa pagsunod sa mga batas na ibinigay kay Moises. Ngunit hindi rin pwedeng baliwalain ng mga Israelita ang pagtutuling ito dahil ito ang malinaw na sinabi sa Bibliya na palatandaan ng kasunduan ng Diyos para sa lahi ni Abraham. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga Israelita. Ano ba ang mga Israelita? Alam natin na ang mga Israelites ay ang mga taong nakatira sa bansang Israel. Although, may issue ngayon tungkol dito sa kung maitim sila o maputi, kung ano man ang orihinal na kulay ng mga tao ng Diyos. May naipost akong video tungkol dito kung bakit mas naniniwala akong ang itsura ng mga Israelita ay ang mga maputing tao na nasa Israel ngayon. Ngunit sa ngayon ay naisip kong baka mix-mix talaga ang kulay ng mga Israelita. Ngunit pag-usapan natin siguro yan sa ibang panahon. Balik tayo sa tanong na pinagmulan ng Israelita. Ang pangalang Israelita ay nabuo dahil sa pangalan na Israel at syempre, related na naman ito sa salitang Hentil.
Dahil kung may Israelita, ang counterpart nito ay Gentiles. Kaya huwag kayong maniniwala na noong panahon ng mga anak ni Noah ay may Hentil at may Israelita. Kung mayroon mang matatawag na Hentil, ay siguradong kasama na ang lahat ng nasyon sa mundo. Lahat na ng nasyon ang tinutukoy na Hentil dahil wala pang Israelita noon. Of course, walang exemption. Lahat ng tatlong anak ni Noah kasama siya ay Hentil. Balik ulit tayo sa kahulugan ng Hentil. Ang Hentil ang mga tao o nasyon na hindi Hudyo o Israelita. Ulitin natin, ang kahulugan ng Hentil ay hindi Israelita. Saan ba nagmula ang salitang Israel? Nakasaad sa Book of Genesis chapter 32 verses 22 to 32. Nang gabing iyon, bumangon si Jacob at isinama ang dalawa niyang asawa, ang dalawang alipin niyang babae at ang 11 anak niya, at pinatawid sila sa ilog ng Jabok. Ipinatawid din ni Jacob ang lahat ng ari-arian niya. Nang nag-iisa na siya, may dumating na isang lalaki at nakipagbuno sa kanya. Nagbunuan sila hanggang mag-uumaga. Nang mapansin niya na hindi niya matatalo si Jacob, pinisil niya ang balakang ni Jacob at nalinsad ang magkatapat na buto nito at sinabi ng tao, "Bitiwan mo na ako dahil mag-uumaga na." Pero sumagot si Jacob, "Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo ako babasbasan." Nagtanong ang tao sa kanya, "Anong pangalan mo?" Sumagot siya, "Jacob." Sinabi ng tao, "Simula ngayon ay hindi na Jacob ang pangalan mo, kundi ay Israel, na dahil nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao at ikaw ay nagtagumpay." Dito ay maliwanag na sinabi ng anghel ng Diyos kay Jacob na ang bago niyang pangalan ay Israel. Dahil nga Israel ang pangalan ni Jacob, ang kanyang mga anak ay naging mga Israelita. Silang 12 tribo ng Israel. Ang mga anak ni Jacob ay sina Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph at Benjamin. Mula sa 12 lahing ito, nagmula ang mga Israelita. Ito ang malinaw na pinagmulan ng mga Israelita at maraming beses itong paulit-ulit na nabanggit sa Bibliya. Ngayon, pag-usapan naman natin ang katuruan ng iba na nagiging issue ngayon na ang mga Pilipino daw ay ang mga bagong Israelita. Dahil ang mga Pinoy daw ay di umano'y galing sa lahi ni Joktan. Subukan natin itong alamin kung totoo nga ba. Si Noah at ang kanyang pamilya ang tanging nabuhay pagkatapos ng baha. So alisin na natin sa isip natin na ang mga anak ng anghel o Nephilim ay nakaligtas dahil silang lahat ay namatay pagkatapos ng baha. Bibliya po ang sumagot na tanging pamilya ni Noah ang nakaligtas at ang mga hayop sa barko. Sinabi ito ni Pedro at nakasulat sa 1 Peter chapter 3 verse 20. Iyan ang mga espiritong sumuway na nang minsan ay hinintay ng pagbabata ng Diyos noong panahon ni Noe. Samantalang ginagawa ang arka, ilang tao lamang ang naligtas. 8 lamang ang naligtas sa arka sa pamamagitan ng tubig. Maliwanag na sinabing 8 ang naligtas mula sa baha.
Huwag niyo nang isipin na may ibang taong nakisakay sa barko na hindi nakita ng Diyos. Ito na ang sagot ko sa mga taong nagsasabing alamin ng history. Alam mo kasi kaibigan, hindi na kailangang magpaikot-ikot pa para maging makatotohanan. Reviewin natin ang genealogy ni Noah hanggang sa mga Israelita at sa mga Ophirian. Si Noah ang ama at anak niya sina Ham, Shem at Japhet. Mag-focus tayo kay Shem dahil siya ang pinagmulan ng mga Israelita at ng mga Ophirian. Si Shem ay nagkaanak ng lima, sina Elam, Ashir, Arphaxad, Lod at Aram. Si Arphaxad na isa sa mga anak ni Shem ang ama ni Shelah, na ama ni Eber, na ama ni Joktan at Peleg. So, dito na papasok ang mga lahi umano ng Pilipinong Lost Tribes of Israel. Mula kay Joktan ay madaming lahi ang nabuhay at isa sa mga ito ang sinasabi ng iba na Ophirians. Dahil sa teorya na Ophir ang Pilipinas ay may nakaisip na ang mga Pilipino ang mga tinutukoy na Ophirians dito. Wala namang masama kung sakaling totoo. Punta naman tayo sa kapatid ni Joktan na si Peleg. Si Peleg ang ama ni Reu, na ama ni Serug, na ama ni Nahor, na ama ni Tera, na ama ni Abraham, na ama ni Isaac, na ama ni Jacob, na pinagmulan ng 12 tribo ng Israel. Bakit nagkaroon ng 12 tribo ng Israel? Dahil ang pangalan ni Jacob ay pinalitan ng Diyos ng Israel. Sino-sino ang mga anak ni Jacob? Sila ay sina Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph at Benjamin. Ngayon, moment of truth na tayo. Sinasabi ng ilan na ang mga Ophirian ay Lost Tribes of Israel. Totoo ba ito o hindi? Kung ako po ang tatanungin ninyo, ang sagot ko ay hindi. Hindi po Israelita ang mga Pilipino kahit makonfirm pa na tayo ang mga Ophirian na tinutukoy dito. Bakit hindi tayo mga Hudyo? Balik ulit tayo kay Joktan. Noong nabuhay si Joktan ay ipinanganak na ba si Abraham? Malaki ang tsansa na hindi pa kasi kahit na matagal ang buhay noon ng mga tao ay limitado ito sa 120 taon ayon sa Genesis chapter 6 verse 3. Eh paano ang mga Ophirians? Marahil kasabay siguro o magkalapit lang sila sa henerasyon ni Abraham. Ngunit hindi talaga sila matatawag na Israelita dahil hindi sila nagmula sa lahi ni Jacob. Maliwanag na sila ay galing sa lahi ni Joktan. Mas nararapat pang sila ay tawagin na Joktanites at hindi Israelites. Huwag po kayong magbulag-bulagan. Ito na po ang strong point para magising kayo ng mga Pilipino, maging Ophirian man o hindi, ay hindi kabilang sa mga Israelita. Sila ay kabilang sa mga Hentil. Nakasulat sa Matthew chapter 15 verses 13 to 14. Ngunit sumagot siya sa kanila, ang halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa langit ay bubunutin. Pabayaan ninyo sila. Sila ay mga bulag na umaakay sa mga bulag. Kapag ang bulag ang aakay sa bulag, kapwa silang mahuhulog sa hukay. Gusto mo bang mahulog sa hukay? Unawain natin na ang mga Israelita ay nabuo lamang noong pinalitan ng Diyos ang pangalan ni Jacob.
Logic na po ang magsasabi sa inyo na may order ang pagkakabuhay ng mga taong ito mula sa lahi ni Shem. Ito ang logic. Si Jacob o Israel at ang mga anak nito ay pwedeng tawagin na Shemites dahil galing sila sa angkan ni Shem. Ngunit hindi mo pwedeng tawaging Israelite si Shem dahil noong nabuhay siya ay hindi pa naimbento ang salitang Israelita o Israel. Hindi mo rin pwedeng tawaging Israelites ang mga Ophirian o mga Pinoy dahil hindi naman sila descendant ni Israel kundi ay si Joktan ang kanilang pinagmulan. Tawagin mo silang Joktanites, pwede pa yon. Wala pong basehan kung tatawagin mong Israelites ang mga Ophirian. Isa pa, kung ang basehan mo ay si Shem para ipilit mong maging Hudyo ka o Israelita, dapat lahat na lahi mula kay Shem ay tawagin mo ring Israelita. Ang mga lahi ng ibang apat na anak ni Shem ay dapat ring tawagin na mga Israelita. Maging ang mga lipi na mula kay Ishmael na anak ni Abraham, maging ang mga lahi ni Lot na pamangkin ni Abraham ay isama nyo na rin na tawaging Israelita at karamihan sa kanila ay makikita sa Middle East. Ngayon, sa mga kababayan kong naniniwala na sila ay mga Israelita at hindi mga Hentil, buksan po ninyo ang inyong pangunawa at huwag basta-basta maniniwala at nagsasaya kapag sinasabing kayo ang bida. Sinabihan ka lang na Israelita ka ay nagbubunyi ka na. Wala naman pong masama sa pagbubunyi, ngunit napansin ko na marami ang comments na nagsasabing bakit pa nila kailangang tanggapin si Jesus, eh Israelita naman pala sila. Ito ang bagay na dapat nating pagtuunan ng malaking pansin. Sa mga kasamahan kong Kristiyano, kailangan ko rin ng tulong niyo rito para paalalahanan ang mga kababayan natin. Dahil sa katuruan ng O na nagsasabing ang mga Pinoy ay mga Israelita, marami sa mga Pilipino ang nag-iisip na sila ay kasama sa chosen people of God at dahil sa konseptong ito ay marami ang nag-iisip na hindi sila mga Hentil. At dahil iniisip nilang hindi sila Hentil, ay nire-reject nila ang mga turo ni Apostol Pablo para sa mga Hentil. Hindi ba't si Apostol Pablo ang apostol para sa mga Hentil? Ang turo niya ay maililigtas ang mga Hentil at mga Israelita sa pamamagitan ng pagtanggap kay Panginoong Hesukristo. Hindi ito limitado para sa mga Israelita, kundi ay para sa lahat ng tao, kasama na ang mga Hentil. Muli kong uulitin na hindi natin dapat i-bypass ang grace na ibinigay ni Hesukristo para sa lahat ng tao. Tayo ay kanyang iniligtas dahil sa kanyang awa at hindi dahil sa ating gawa o dahil sa isa kang Israelita. In fact, hindi ka naman pala Israelita. Para sa mga nagsasaya dahil sila ay natuli daw, dahil sila ay mga Hudyo, ito ang pag-isipan ninyo. Sa panahon lang ni Abraham nag-umpisang nagkaroon ng pagtutuli. Ito ang palatandaan noon na malalaman kung Israelita ang isang tao. Sa tingin nyo, si Shem ba ay natuli? Si Joktan ba ay natuli? Hindi pa, dahil kay Abraham nagsimula ang kultura ng pagtutuli. Ito ay aplikado sa mga kalalakihan ng mga Israelita. Kaya ibig sabihin, lahat ng lahi sa labas ng Israel ay mga Hentil. Kaya kahit na sabihin na nating magkabatch sina Abraham at ang mga Ophirian, ang mga Ophirian pa rin ay nasa labas ng angkan ng Israel at ni Abraham, kaya sila ay mga Hentil. Sa pamamagitan lamang ng genealogy ni Noah hanggang sa 12 tribes of Israel ay napakasimple at malinaw na malinaw na maiintindihan po natin kung saan galing ang mga Israelita.
Sila ay galing sa angkan ni Jacob. Malinaw din dito na si Shem ay hindi Israelita. Uulitin ko po na ang salitang Israelita ay nabuo lamang noong panahon ni Jacob. Malayong malayo ang kapanganakan ng dalawang ito. Ngayon ang tanong, naniniwala ka pa rin bang isa kang Israelita at hindi mo tinatanggap ang mga aral ni Apostol Pablo? Ngayong nalaman mo na ang mga bagay na ito at kung sakaling ipipilit mo pa rin isa kang Israelita dahil isa kang Ophirian o galing kay Shem, nasa iyo na ang pagpapasya. Ngunit ang halimbawa nito ay harap-harapan mong ipinapakita sa akin na ang hawak mo ay orange, ngunit ipinipilit mong ito ay apple. O kaya ay isinako mo ang pusa at saka mo ito pinagpapalo at pinaamin na ito ay aso. Well anyways, hindi ko naman ipinipilit sa iyo ang mga bagay na ito. Binibigyan lang kita ng mga bagay na maaaring makapagpabago ng isip mo para masuri mo muna kung tama ang sinusundan mo. Ito ang sabi ni Hesukristo na nakasulat sa Matthew chapter 7 verse 21. Marami ang tumatawag sa akin ng Panginoon pero hindi ito nangangahulugan na makakapasok sila sa kaharian ng langit. Ang mga tao lang na sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit ang mapapabilang sa kanyang kaharian. Hindi ba't si Hesukristo ang pumili kay Pablo bilang kanyang apostol sa daan papunta sa Damascus? At hindi ba't sinabi ni Jesus na ang lahat ng ginagawa niya ay ang kagustuhan ng Ama sa langit? Ibig sabihin nito na ang ginawa ni Pablo ay kalooban ng Diyos. Alam kong hindi kumpleto ang araw niyo kapag hindi kayo nakapag-comment dito, kaya mag-comment lang po kayo sa baba. Libre po ang mag-comment basta iwasan lang po ang magmura. Mag-comment lang kayo objectively dahil karamihan sa mga manonood ay nagbabasa rin ng mga comments. Muli kong pinapaalala na hindi ko intensyon na saktan kayo, kundi ay paalalahanan lamang kayo. God bless to you at sa inyong mga pamilya.